Nagkaharap na sa wakas sina Vice President Sara Duterte at Senator Sonny Angara upang formal nang isalin ang kapangyarihan ng pwestong Education Secretary.
Sa talumpati ni Duterte, mistulang nakaligtaan naman ito na pasalamatan si Pangulong Bongbong Marcos. Para sa buong kwento, ihatid sa atin ni Jason Gusilatar.
Formal nang itinurn over ni outgoing Education Secretary at concurrent Vice President Sara Duterte ang pagiging kalihim ng DepEd kay Senator Sonny Angara. Sa seremonyang idinaos kaninang umaga sa Central Office ng DepEd, ibinigay ni Duterte ang DepEd Seal Flag kay Angara na hudyat ng paglilipat ng liderato sa kagawaran. Mistulang nakaligtaan namang pasalamatan ni VP Sara si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati. Pero hindi nakalimutan na banggitin ang tagumpay ng DepEd sa ilalim ng kanyang pamumuno tulad ng pagpapabuti ng curriculum sa basic education, pagpapabilis sa pagpapatayo ng mga infrastruktura at pasilidad, pagsasaayos ng procurement process at marami pang iba. Mainit namang tinanggap ng outgoing Education Secretary ang incoming Education Secretary sa binansagan niyang magulong mundo.
We would like to warmly welcome Secretary Sonny Angara to the Department of Education family. Welcome to the chaos, Sec.
Umaasa naman si Duterte na tanggapin ng publiko si Angara katulad ng mainit na pagtanggap sa kanya ng DepEd.
Sana ay kung ano yung pagtanggap ninyo sa akin dito sa Kagawaran ng Edukasyon nung ako ay dumating noong Hulyo 2022, ay ganyan din ang mainit na pagtanggap at pagmamahal na ipakita ninyo kay Secretary Sonny Angara.
Samantala, sa ambush interview kay VP Sara, pinaliwanag dito na hindi iisang rason lamang ang dahilan ng kanyang pagbitiw sa pwesto na nagsanga-sanga na marami pang dahilan. Itinanggi naman nito na nakaapekto si First Lady Liza Araneta Marcos sa kanyang pagbaba bilang miyembro ng gabinete ng Marcos Administration dahil wala naman itong kinalaman sa trabaho nila. Ako si Jason Gusilatar para sa Kwentong Politiko.